Morning mga kadisyang dyan. Papakita ko sa inyo yung tapos ko ng gawa na tabas. Yung pagkat ng isang buong sombrero. Ito yung sa harap niya. Itong dalawa, sa gilid niya, sa side panel niya. Ito namang dalawa din. Ito yung sa uh, back panel niya. At saka itong dalawa din sa bill niya, yung up at saka down. Ganito yun siya. Pag nabuo na siya, ganito na siya lahat. Ganito na siya. Ito yung front niya, dalawa. Walang eyelet kasi yung order ayaw ng may border dito sa harap. At saka, ito yung sa side niya, side panel. Dalawa. At saka, ito naman yung sa back panel niya. Maganda, no? At saka, tapos na to eh. Maganda yung lock niya, oh. Tingnan niyo. Yan. Ganyan lang siya. Depende din kasi sa order eh. Depende sa order kung anong gusto nilang ganito. Ganito ba? Or ganito ba? Ganyan. Yan. Ganyan siya. Ito may sira to kaya hindi siya na ano, hindi siya na hindi siya na deliver.